All that scratching is making me itch.
Hello mga friend, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, punta tayo sa Ukay Ukay. Halika kayo mga friend, punta to dito sa Ukay Ukay. Mamimili po tayo dito sa Ukay Ukay. Marami pong mga mura dito mga friend. Ayan, may 10 peso, may 25 peso. Pero ang nabili ko mga friend, blazer lang po sa aking anak kay Rialyn. Ayan. At saka short, yun lang po ang nabili ko. Kasi yun lang po ang budget ko mga friend. Nagpasyal-pasyal lang kami sa ukay-ukay, palipas sa oras. Dito po kami naglalakad sa ukay-ukay sa Commonwealth Market. Ayan mga friend, marami pong mga mura at mga magaganda. Makapili po tayo ng mga magaganda mga friend, basta masipag lang po tayo mag-ukay-ukay. Halina kayo mga friend dito sa Commonwealth Ukay Ukay. Commonwealth Quezon City. Ayan, ang dami-dami po mga friend na ukay-ukay. Naglilibang-libang lang po kami dito mga friend ni Rialyn, tsaka yung aking asawa. Palipas sa stress mga friend kasi nakakalungkot. Ayan, yung asawa ko namimili na siya ng t-shirt. Tag 25 pesos lang po yun mga friend. Ayan. Halina kayo mga suki, suki. Punta na kayo sa Ukay Ukay. Ayan. Ang dami-dami mga friend, oh. Mga mura pa po. Pagkatapos namin sa Ukay-Ukay, nagpunta sa palengke. Bumili kami ng ulam. Ayan mga friend. Hindi ko na lang po binibidyo sa palengke. Ayan, sa Ukay-Ukay na lang po. Halina kayo ulit mga friends sa Ukay-Ukay. Punta na kayo dito sa Ukay-Ukay. Maraming mura po. Yan. Ayan oh, ang dami-dami oh. Namimili talaga yung asawa ko. Hanggang pili-pili lang pero isa lang ang nabili, blazer lang at saka isang short. Ayan oh, magandang pulo oh. Yan. Pwede na rin yan pang samba mga friend na pulo. Kaso lang, kulang sa budget, kaya yun lang, blazer lang po ang nabili namin. Tsaka t-shirt, tsaka isang shirt. Yung shirt mga friend, para sa asawa ko, 10 piso lang po yun mga friend. Napakamura. Ang dami talaga mga mura dito, ukay-ukay mga friend. Maganda talaga mamili dito sa Commonwealth Market. Sa mga ukay-ukay, ang dami-dami mga friend. Sa Quezon City po to mga friend.
Kung may budget lang po tayo mga friend, ang sarap po mamili dito mga friend. Kaso lang, kulang po ako sa budget. Ayan, pantalon napakaganda po mga friend. Kasya po sa aking Rhea. Hindi po ako nakabili ng pantalon kasi ang budget ko ay pambili ng bigas at saka ulam. Yun lang po ang nabili namin. Blazer lang po. Paikot-ikot lang po kami dito sa Ukay Ukay para masaya naman. Kasi nakakalungkot naman po kung nasa bahay lang lagi. Kaya pinasyal ko sila sa Ukay Ukay. Lalo na yan si Dudong, nasa bahay lang po lagi. Kailangan talaga ipasyal po yan mga friend. Yung aking anak na si Dudong. Ayan, si Ruel. Ayan, may 20 pesos po oh. Napakamura mga friend. Ang dami talaga. Kaso lang, ayan, may 35 pa po na short. Ang dami talaga mga friend oh. Ayan, 35 pantalon. Napakamura po ang mga ukay-ukay dito mga friend. Pasyal na po kayo sa Commonwealth Market. Ayan, malapit yan sa Commonwealth High School. Ayan, ang gaganda ng mga pantalon. Napakamura ang mga ukay-ukay dito mga friend. Ayan, may damit oh, ang ganda. Pwede siya pang samba. Ayan oh. Nasa manikin. Ayan. Ayan mga friend. Mega mega love shout out po sa lahat-lahat ng mga viewers ko. Lahat ng mga OFW, mega mega love shout out. Sa ating admin kay Boss Pinoy Biker Italy, Ma'am Kamahalin Vlog, Sir Jonathan Secondis, Dante Moore, Tatay YouTube, Kuya Ben TV, mega mega love shout out. Dokis Official, shout out. Sniper Gear Channel, shout out. Ma'am Len Raketera, shout out. Simple Girl, shout out. Ma'am Grace Bravo Vlog, shout out. At sa lahat ng buong Team Repsol, mega mega love shout out. At sa ating friend na si Cecil Lilian Nerbar, mega mega love shout out. Thanks sa support ng channel ko mga friend. At Sisi Litigar Channel, shout out. Sa lahat ng mga viewers ko, shout out. Shout out po sa lahat. At sa lahat ng mga kamag-anak ko sa Leyte, mega mega love shout out. Sa aking nanay, napakagwapa. Shout out Nanay Aning. At sa aking lahat ng mga kapatid sa Southern Leyte, mega mega love shout out po sa lahat. Sa lahat ng lugar ng mga kamag-anak ko, mega mega love shout out. Love you all. Thanks for watching. Bye-bye.
Wow.